Ay guys, sa wakas nagkaroon tayo ng unang booking. Dito lang pala sa Pasay ang mga pasahero na to. Dito sa may e-commerce, MOA, Pasay City. So ayan guys, binigay na po yung bag. At saka tali ko na para hindi malaglag at hindi maglaglagan kung mga gamit niyang mga ano pa yan, mga girls accessories dyan. Ayan guys, so siniset ko na yung destination para papunta pala kami ng Taft Avenue guys. Puntang Taft Avenue sa bandang Makati. So ayan guys, dito po sa e-commerce ko na pick up yung pasahero. So ayan guys, ayan. So sumakay na po na yung pasahero. Ayan, ready na po kami. To the go na po kami. Go na go. So bye bye. Ingat na kami sa aming biyahe. Madaling araw na po ngayon. So paumaga na po ito. So ang tagal-tagal ng oras na naghintay ko. Ngayon lang dumating yung pasahero. Ngayon lang nag-book. So ayan guys, alis na po kami. So dito lang po kami sa may MOA at papunta po kami sa may Makati. Sa may Taft Avenue, bandang Makati na po yon. So ayan guys. Oops, may dadaan. Hinto muna tayo sa pedestrian kasi may dadaan. At saka naka red light pa. Red light. Ikot lang tayo dito. Ayan po. So tahimik na tahimik guys kasi madaling araw na po. Ganyan po yung ayan guys, yung Alorica pala yung sa likod ko. Ayan, sa Alorica, Pasay City. Yan po, pinick up ko yung pasahero.